Guys, meron akong sobrang halagang mensahe sa inyo tungkol sa video na ito. Okay, so to give you a context, itong si girl, nireregaluhan or sinusurpresa nung kanyang ex-boyfriend para magkabalikan sila. Kaya lang, it was clear sa part ng babae na ayaw na niya. But still, si boy tuloy-tuloy ang pagpapadala ng mga surprises, ng mga flowers, ng mga gift, at saka ngayon nagpadala nga si guy ng bonggang-bonggang surprise gift. Tapos, ang message ni girl is sana i-last na ito. Napakasakit nun. Pero guys, eto ang mensahe ko sa inyo. So let's remove them sa context. Guys, ganito, kahit ano pa ang gender mo, I'm talking to everyone as long as tao ka, kasama ka sa message na to. Don't do it. Alam nyo kung bakit? Kasi binabase ko to sa personal kong experience. Dati ganyan din ako, pag ayaw na sa akin ng babae, talagang todo pa ulan ako ng kung ano-ano para lang bumalik. Lahat ginagawa ko kahit OA na, kahit napakagastos na, hindi ko na afford. Basta, I have to win her back. And alam nyo, while doing it, I feel ashamed of myself. I feel awful. Hindi ako proud na ginagawa ko yun. Guys, pag ayaw na sa inyo ng isang tao, the best thing to do is to move on, move forward. That's what I'm saying. Huwag na kayo maghabol at magpaka-sad, sad boy, sad girl. Huwag na. Move on and continue your life. Alam ko, sasabihin nyo, hindi madali. Pero, that's the best option. Maniwala kayo sa akin. Kaysa magpakaganyan kayo na, naku po, move on po. Tandaan nyo guys, ang grieving period ng isang tao, meron lang yan time. Pero time can heal all wounds. Darating ang araw na makakalaya ka dyan sa kalungkutan na meron ka. At, di ba parang ano, naalala niyo yung kasabihan na, no, na sobrang common na when one door closes, one door opens, di ba? Logic, di ba? So try to focus on that na abangan mo na lang kung sino yung darating sa yung bago. But you have to move on. Okay? So kung agree kayo sa message ko, kahit wag na kayo mag-comment, mag-heart na lang kayo. Pero pag disagree kayo at meron kayong ibang argument, you can comment down below. Then, babasahin ko, pag-usapan natin yung mga argumento ninyo. Okay? See you on the next video.